Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 1, talata 77 hanggang 66 at talata 80. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Si San Juan Bautista ay tinaguriang huling propeta na maghahanda ng daraanan para sa pagdating ng Mesiyas, ang ating Panginoong Hesukristo. Ang kanyang mga magulang ay matagal nagdusa sapagkat sila ay baog. Ang ibig sabihin, walang kakayanang magbigay ng buhay. Hanggat nakialam ang Diyos sa kanilang kasaysayan at ipinangako na ang matandang babaeng si Elizabeth ay maglilihi at tatawagin ang batang si Juan. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, ito ang tagpo kung saan isinilang na ang sanggol na si Juan Bautista at puno ng kagalakan ng lahat. Sa ebanghelyong ito, makikita natin ang katangian ng isang totoong propeta. Unang-una, ang propeta ay nanggaling sa Diyos. Isinugo ng Diyos. At ito ang ginawa ng Diyos bilang pangako kay Elizabeth at kay Zacarias. Ang ikalawang katangian, ang propeta ay nagbibigay ng buhay. Sa kanyang pagpapahayag ng mga salita, ibinibigay niya ang pahayag ng Diyos na kayang magbigay buhay. Larawan kung paanong isang propeta ang isinilang sa isang patay na sinapupunan.
Ang ikatlong katangian ay ang propeta ay hindi umaayon sa nais sabihin ng mundo. Sapagkat sa mabuting balita ngayon, nais siyang tawagin ng ibang pangalan ayon sa tradisyon na kanilang kinagisnan, ngunit hindi ito tinanggap ng kanyang mga magulang sapagkat may ibinigay ng pangalan para sa sanggol at ang pangalan niya ay Juan. Ang ibig sabihin ng isang propeta ay hindi nagsasalita ayon sa pananalita ng mundo, hindi umaayon sa agos ng sanlibutan. Ang palaging lumalabas sa kanyang bibig ay ang mga salitang namumutawi sa labi ng Panginoon. Ang ikaapat na katangian, ang isang propeta ay kayang magpabukas ng bibig ng mga pipi. Sa Ebanghelyo ngayon, makikita natin na ang ama ni Juan Bautista na si Zacarias ay isang pipi dahil sa kanyang pag-aalinlangan. Hindi agad siya naniwala sa pangako ng anghel. Kaya siya ay pinatahimik ng Diyos hanggang isang araw ay makita ng kanyang mga mata ang kaganapan ng pangako. Isang propetang isisilang. At dito ay nagbukas ang bibig at labi ni Zacarias at nagpuri sa Diyos. Ang isang propeta ay kayang magpabukas ng bibig ng isang taong pipi dahil sa pag-aalinlangan at siya ay ihatid sa pagpupuri sa Panginoon. Ang kapanganakan ni Juan Bautista ay isang malaking tulong para sa ating lahat. Sapagkat tayong lahat, noong tayo ay bininyagan, tinanggap natin ang mga ministeryo bilang pakikibahagi kay Kristo. Ang mga ministeryo ng pagiging pari, hari at propeta. Tayo ay inaanyayahang magsalita upang maghatid ng buhay. Sa buhay ng mga taong parang wala ng bunga. Parang sinapupunang baog, ginawa na ang lahat, ngunit walang lumalabas na buhay. Ang mga propeta, tayong lahat ay inaanyayahang ipahayag ang salita ng Diyos at pasibuli ng buhay sa mga taong nabubuhay na walang kahulugan ang buhay. Ang ikalawang mahalagang bagay, tayong mga propeta ay maghatid ng kakaibang salita sa daigdig. Tayong mga propeta ay magdala ng kakaibang kaliwanagan sa sanlibutan.
Hindi natin kailangang magsalita katulad ng pananalita ng mundo. Ang propeta ay ipinapagamit ang kanyang katauhan, ang kanyang katawan, ang kanyang mga labi upang ipahayag ang mabuting balita ng Panginoon. Ang ikatlong bagay, tayong mga propeta ay inaanyayahang magpabukas ng bibig ng mga tao upang magpuri sa Diyos. Inaanyayahan tayo na ipakilala ang kadakilaan, ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa ating kapwa. Makita ang kagandahan ng kanilang mga buhay at kasaysayan. Maranasan ang pag-ibig ng walang hanggang Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo at ang mga bibig na ginagamit sa panunumpa, sa pagrereklamo, sa pagsasalita ng masama ay titikom at bubukas ang isang bagong bibig, isang bibig na nagpupuri sa Panginoon. Kaya nga, tayong mga Kristiyano na nakikibahagi sa pagiging propeta ng ating Panginoong Hesukristo ay may malaking misyon. Ipahayag ang pagdating ng Panginoon. Katulad ni Juan Bautista, gumawa tayong ng daan. Ihanda ang mga landas upang ang Panginoong Hesukristo ay pumasok sa buhay ng mga tao. Ito ang ating misyon, kaisa si San Juan Bautista bilang mga propeta. Kaya maaari nating sabihin sa araw na ito, San Juan Bautista, ipanalangin mo kami.